Isang magandang bunga. So ito siya, wala siyang tama ng frost. Maganda, no? Hi mga kahabis! Sa video nito, ipapakita ko sa inyo ang pag-aani ng aking mga sayote dito sa aking munting taniman. Tinamaan ito ng frost kamakailan, pero masaya pa rin akong mag-aani ng mga bunga nito. So tara, samahan niyo ako.
Makikita natin dito sa aming taniman ang mga chayote na umakyat sa trellis. Sa kasamang palad, tinamaan ng frost at marami sa mga dahon at mga halaman. Pero hindi lahat ay nawala. Doon sa loob makikita natin na may mga maliit na mga bunga. Dahan-dahan kong hinaplos ang maliit na baby fruit. Ligtas ito sa frost. At dito naman, ang malaking bunga ay nanatiling buo at malusog. Kahit malamig at matindi ang panahon, may pag-asa pa rin sa hardin.
So ngayon, ito yung itsura nila. Dito ako magsimula. Oh, muntik nang nahulog eh. Ito siya, medyo maliit pa pero sayang din kapag hindi ko ito pipitasin ngayon. Ayan, tinamaan siya ng frost. Makikita ba? Tinamaan niya ng frost na sa ibabaw. Ito, malaki na siya. Pwede na to. Ito. So, okay lang. Ganun naman talaga dito. Malamig, wala tayong magagawa, no? Itong iba na maliliit, iwan ko muna ito. Nagbago ang isip ko. Dahil sa linggong ito, walang frost na darating ayon sa weather forecast. So, hayaan ko yung mga maliliit dun sa itaas. Tinamaan ng frost. Ito yung magandang size na ma-harvest na bunga ng sayote. Diba? Ang ganda. Hindi siya masyadong tinamaan ng frost. Maganda siya. So, ito yung tinamaan ng frost. Tinamaan siya ng husto. May dahon na nakadampi sa kanya, kaya ganyan ang kanyang itsura. At nag-aamag na rin. So, ayan o. Isang magandang bunga. So, ito siya, wala siyang tama ng frost. Maganda, no? Ngayon, gusto kong isama ko kayo dito sa malapitan. Yung nasa itaas.
Ayan, pahirapan. Ito yata yung isa sa tatlong bunga na naunang tumubo. So, yan ang itsura niya. So, sa ngayon, yan ang na-harvest ko. Marami pa sanang mga maliliit na mga bunga. Kaya lang, gusto kong hayaan muna sila. Dahil hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na tutubo pa sila kahit ng konti. Ito, hayaan ko muna siyang naka chill-chill dyan. Maganda siya, oh. Ito muna ang kukunin ko. Uy, maganda. Ito yata yung unang bunga sa kanilang lahat. Hindi ko na maalala. Ay, salamat. At hindi siya tinamaan ng frost sa palagay ko. Tingnan natin ang malapitan. Ayan, ang ganda talaga, oh. So, ay, meron pala. Ito, tama yan ng ano, tinamaan ng frost. Ito rin siya, oh. Pero tuloy pa rin tayo sa pamimitas. Hirap talaga, no? Kapag mag-iisa lang nang mag-video, ako'y nahihirapan sa kalisod eh. Dito, mayroong dalawang mga magagandang bunga. Yung isa nakatago. So, ito muna nasa harap ang kukunin ko.
Turn around, never know.
So sana maganda ito. Tingnan natin. Meron din siyang mga maliliit na tama ng frost. Makikita natin sa itaas marami pang mga maliliit na mga bunga. Hayaan ko muna yan sila. So itong isa, medyo malaki na siya. Kaya lang, hayaan ko muna yan. Ito yung naani ko lahat. So ito siya, tatapon ko na to. So ngayon, bilangin ko kung ilan sila lahat. Meron pa. Ito, medyo maliit siya. Pero okay na yan. So 2, 4. So 15 lahat ang na ani ko. Pang 16 sana ito. Kaya lang, sira siya. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe para sa mas marami pang gardening videos. I-click mo yung notification bell para updated ka kapag meron akong bagong upload na video. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam!